Sabi guys, ayan na, ulan, ang lakas, ayan. Ngayon, ano, basang-basa na guys. Ayan. Ay, nako. Ulan talaga guys. Ulan tao. Maulan talaga ng bagyo. Maulan na bagyo. Ayan. Maulan na bagyo guys. Masyadong tao guys. Ayan. Walang tao guys. Hi guys! Ayan, good morning, good morning, good morning. Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store. Ayan guys, narinig niyo ba yung bagyo? Magandang umaga sa inyo. Grabe ang ulan. Ay nako guys. <laughs> Maulan talaga, may bagyo sa amin dito guys. Halos lahat naman yata may bagyo talaga sa Pilipinas ngayon. Ano. Dito sa amin, signal number 2 yata dito sa Bulacan. So, kahapon pa, magdamag, umuulan talaga siya guys. So, kaya dito sa aming tindahan, ayan, sa aking tindahan ay talaga medyo matumal-tumal tayo. Pero kagabi may naglaro pa rin ng volleyball, kaya okay pa rin tayo sa sales natin. Pero ngayon guys, medyo hindi ko alam kung dalawang tao pa lang bumibili sa akin <laughs> anong oras na. <laughs> Magna 9, magti 10 o'clock na yata. Ayan, magti 10 o'clock na ng umaga. So, di ba, wala pa tayong masyadong benta. Ang lamig-lamig guys! Ang lamig, ang sarap, nakakatamad <laughs> Nakakatamad naman na gumising, bumangon. Dahil sarap matulog. Ayan. Pero syempre, kailangan magbukas pa rin tayo dahil syempre kailangan pa rin natin magtinda. Kahit na medyo matumal, hayaan mo na lang. Lilipas din, bukas yan baka ano na, umokay na yung panahon. <laughs> Ganun talaga guys. Pagdating ng month ng August ay talagang bagyuhin talaga siya. Kung kailangan magpapasukan na, di ba?
So anyways, ayan. Ano nga ba magiging epekto nito sa aking tindahan guys kung laging may bagyo? Laging ano yung magiging epekto sa akin at ito yung aking mga strategy. <laughs> Yan tayo sa strategy. Ayan guys. So, syempre, shout out muna sa aking YTA family at syempre sa aking mga members, mga beautiful members, good morning! At syempre sa aking mga subscriber, new subscriber, ayan guys. Please subscribe to my YouTube channel guys, ayan, tinstorevlogs po. At pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin. So, naririnig niyo ako guys. <laughs> Medyo malakas na talaga uli yung ulan. Ayan guys, okay. Ano guys, ayan, tag-ulan na talaga, may bagyo. So, expected mo na talaga yan na medyo matumal gayon. So, ano ba ang mga dapat maging ready ka pa rin dahil syempre yung mga kasama mo, mga kapitbahay, eh, tinatamad din yan lumabas. <laughs> Tinatamad din siyang lumabas ng bahay guys. Kaya, ayan, magkaroon ka pa rin ng dito sa aking tindahan dapat meron pa rin tayong binibenta kahit pa paano. Kasi talaga, sa ating mga katabing bahay, eh, tinatamad na talaga yan lumabas o bumili pa sa malayo. Lalo na kung gusto mo bumili ng ulam. Eh, hindi na rin nila gagawin kasi nga tinatamad din sila. So yan na nga guys, so ano ba nga dapat meron ka pa rin, kahit paano meron ka pa rin benta. <laughs> Ayan, una-una guys, mag-prepare ka na ng mga instant noodles. Ayan, mga noodles. Siyempre, yan isa sa mga gusto yan dahil malamig. Ayan, kailangan na may sabaw. Yung mga noodles, kaya dapat kompleto ka niyan. <laughs> Siyempre, kapag may noodles, meron niyang itlog. Di ba dapat may itlog? <laughs> Magpa-match sila niyan, guys. So, yan dapat meron ka nun sa inyong bahay. At syempre, bukod sa mga noodles, itlog, dapat kompleto din ng, hindi naman sabihin kompleto. Kumbaga meron kang naka-stock dyan ng mga dilata, ayan, mga dilata natin. Yan, dapat meron tayo dyan mga dilata. Siyempre, yung mga iba kasi gusto niya mga prito-prito, mga luncheon meat, ayan. Ayaw na nila lumabas ng bahay. <laughs> Gusto nila mag-easy to open dyan na lang sila sa mga delata. Ayan na, naubos na nga yung lunchtime ko. <laughs> Naubos na. Ayan na guys. Tapos syempre, kapag maulan, mabili din ang kape. Dapat meron ka mga kape. Yan, dapat talaga hindi yan mawawala sa tindahan mo. Meron ka dapat stock sa mga kape. Dahil kung wala kang kape, ay wag ko na lang. <laughs> Magagalit sa'yo yung ang customer mo. <laughs> Ayan, dapat meron ka taga-stock na kape kasi mainit, di ba? Dapat merong pampainit, di ba? Sa iyong bahay. Ayan, lakas talaga ng ulan, guys. Sana naririnig niyo yung mga kulit ko. <laughs> Kaya guys, meron ka rin dapat mga instant cup noodles. Ayan. Kadalasan may mga bumibili sa akin cup noodles. Kasi kaya tama na sila mag lumabas. So, yung iba, instant cup noodles na lang. Yun na lang yung mga binibili. <laughs> At yun na guys, isa pa sa dapat meron ka ay syempre kailangan mag-stock ka ng bigas. Kasi yung bigas kasi guys ay yun na nga, dahil sa tinatamad na nga silang lumabas, yung bigas ay hindi dapat yan na mawalan. Kahit man lang may pa dalawa-dalawang ano lang kaban, okay na yan, basta may stock ka para meron namang mabilis si customer ng bigas. Dahil yan, may iba talaga tinatamad na talagang lumabas. At yan, kahit pa paano, si bigas ay dapat meron. Okay? Siyempre, hindi mawawala si tuyo. <laughs> Yung pinakabida ng pagkatag-ulan, tuyo talaga guys yung dapat meron. Kasi una pa kami sila naglilihi kapag pagka merong wala silang tuyo na mahanap, ayan. Dapat meron ka mga tuyo sa inyong bahay. Dapat meron kang tuyo na maititinda dahil para sila naglilihi kapag wala, pagkatag-ulan, naghahanap sila ng tuyo. Alam ko ba? Ayan na guys, diba? Yan yung mga basic lang na mga dapat eh, meron tayo sa ating tindahan guys. Kasi syempre, yun na naman kasi yung madali nilang makakain, madali lang naman lutuin. Ayan. Kapag yung mga sabaw, mga noodles lang naman usually. Yan lang naman dapat. Kahit pa paano sa mga nabanggit ko na yun, eh, di ba? Kahit pa paano, eh, makakaroon pa rin tayo ng sales, di ba? May benta pa rin tayo. Kahit season lang yan, eh, benta pa rin. Salamat tayo, may benta pa rin tayo. <laughs> Kahit isang tao lang yan, may benta pa rin tayo. Hindi pa rin tayo sales. So yan na guys, ito very effective talaga guys. Pwede matumal, pero kailangan pa rin tayo maging positive. At syempre, tingnan na lang natin yung ating mga bahay kung ano ba yung mga tumutulo. Katulad dito guys, ang dami ko tumutulo sa bahay ko. Yan na guys, hindi ako ready sa baka ano, hindi ready yung asawa ko sa tag-ulan talaga. Lagi na lang yung nakakalimutan mabuhos dito sa taas. Kaya yan, ang dami tuloy tumutulo. <laughs> Hindi na nga siya ready sa ano, sa panahon. <laughs> Kaya dapat guys, kapag ganito pag-ulan, ready talaga tayo sa ating mga bahay. Ano? Dapat talaga bago umulan ay takpan na yung mga butas ng bahay. <laughs> Para hindi na, ayan, para kung may ano na rin, umuulan din sa loob ng tindahan ko. So, lakas talaga ng ulan guys, maghapon na to, kagabi pa to. Magkagabi hanggang ngayon, umuulan pa rin guys. Yun ang strategy ko dito sa aking tindahan. Ayan, sana nagustuhan nyo. At syempre, ngayon pa chill, pa ano lang tayo ngayon. Positive pa rin tayo. Pero syempre, sa mga nababagyuhan ngayon, ay ingat-ingat na lang din ngayon dahil alam niyo na madulas ang daan, baha, at syempre yung mga nasa mga delikadong lugar, eh dapat huwag na lang umalis. O kaya kung ano na, delikado na talaga, eh mag-evacuate na dahil talagang malakas ang ulan at may bagyo talaga tayo ngayon. So, ayan na guys, keep safe everyone. At saka yun, ingatan po natin ating mga sarili. Ayan. God bless us all guys. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan guys, Tinstorevlogs. At pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. Ayan. Goodbye! Keep safe everyone. God bless.